So what's up, what's up mga kumag-I'm back ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, uh, one minutes Visayas muna tayo ngayon. So tapos na natin ma-review yung mga battle sa P S P na hindi ko pa napanood. At mga gusto ko rin panood, pa, mapanood syempre. So may naiwan tayong isa doon sa, sa P S P. Yun yung second round ng Matira Mayaman. Yun yung Lance versus Sak Maestro. Pero since isang oras yung battle na yon, um, na napag-isipan ko na mag-move muna dito sa dito sa one minutes ng, ng Fliptop. Then after neto, yung mga hindi ko pa napapanood na battle sa Gubat. Then siguro saka tayo mag-move or bumalik sa sa uh, P S P once uploaded na rin yung ibang second round uh, battle, no? Mot Pistol, uh, sino pa? Basta yung ibang ano, yun na lang pala, Mot and Pistol, kasi uh, yung Akata Six Threat na, na, na review na natin. Pero feeling ko matatagalan pa yung Mot versus Pistolero eh, di ba? Pero yun, re-review naman din natin yung ano, yung yung uh, Lance versus Sak Maestro pag natapos na nating balikan yung mga past ba-, uh, past battles dito na hindi pa natin napapanood sa, sa Fliptop. Gubat, hindi ko pa napapanood yung iba doon, di ba? Tapos magpo-proceed ah, yung ano pa, yung Isabuhay twenty twenty-four second round, isisingit din natin yun dito. So yun, uh, one minute Visayas, Chris Ace versus Chaliz. Si Chris Ace, ilang beses natin napanood to. Huling battle na napanood ko kay Chris Ace, uh, Motus pa. Si Chaliz, di ko alam kung napanood ko na si Chaliz pero hindi ko na matandaan eh. Pero Chris Ace, tignan natin kung ano, uh, yung battle ni Chris Ace na napanood ko sa sa Motus, sobrang solid nun. Tignan natin kung madadala niya dito yon. Okay, let's go.
Natin. Unang banat, Chaliz.
Yo, game! Chris Ace! Sa sobrang itim mo, sa Pasko ikaw yung pinakamahirap hanapin na ninong. At tingnan nyo, ganitong ganito yung itsura ni Range pag sinaniban ni Venom. At sa sobrang itim mo, mukha ka lang siluet na nagtatanghal. At sa sobrang itim mo, kamukha mo yung pork chop na sinunog ni Marshall. Pero pambungad lang yun. Hindi yun nagsali sa round ko, sorry. <laughs> Yo, game, game! Di ako bihasa sa fortune telling, pero idol, di ko na kailangan ng tarot para sa, tu- para sa ruta mong tinatahak. Itsura mo pa lang mukha ng nilalang na nag-a-attract ng bad luck. So I gotta play my cards right. And if I were to visualize your life, yung deck sa sahig ilatag, bubunutin ko yung Chris, tas itatara ko sa ace, cause that's how you fuck yourself up!
Kasi nung isa buhay twenty twenty, sinubukan mong sumabay kay G L.
Hmm.
Sinubukan mong sumabay kay G L. And we witnessed, we witnessed Gen Gap at its finest. Ginaya mo yung train of thought at naging katawa-tawa na parang Home Along the Riles. Kaya, kaya deepest condolences. Deepest condolences. Kaya deepest condolences. Can't imagine how you handled all the pain. 'Cause you never taught and never trained kung paano sumabay sa train of thought na mala bullet train. You ended up putting a bullet in your brain. Damn! At hashtag A T M. Hashtag A T M. Kain sa akin tong baraha malamang pagkat ang mababang uri na to'y tuwing a kinse at trenta lang naman nagkakalaman. Mahiya ka naman! At sa akin ay delikado tong alas sa kamay ng taga-balasa sapagkat ito'y rifle shuffle sa magkabilang sentido, tas sa waistline mo yung cut. Then I'ma break your face sa isa pang overhand sa panga. Yung dating ace of spades naging ace of hearts sa pagdanak ng pula. At gusto ko, pagtapos ng bawat banat ko, ay magribat ka ng maramit malakas. Magribat ka ng maramit malakas sapagkat ako yung taga-balasa. Ako yung taga-balasa. Kontrolado ko yung baraha, lalo ka na alas.
Lalo ka na alas.
Okay, so so far, dapat hindi ako magko-comment. Papakinggan ko muna yung round one ni, ni Chris Ace. Pero, ito, sige, mag-comment na tayo. Uh, round one ni, ni Chaliz, um, one minutes, 'di ba? So, yes, two minutes siya, pero ano naman sa akin to. Yung mga ganitong klaseng battle, hindi ko hindi ko masyadong tinitignan yung ano dito, yung yung time limit. So, inayaan ko lang. Pero, yun ah, yung buong round one ni, ni Chaliz, uh, slow start eh. Hindi nakatulong yung ano, hindi nakatulong yung adlib niya, no? Sabi niya, 'di ba? Bungad lang yun, di pa yun kasama sa round niya. So, okay sana yun kung nakapag-set yun ng ano eh, ng ng tone, 'di ba? Pero anong nangyari kasi, hindi niya na-set yung round one niya ng ng maayos dahil dun sa ulit. Baka maguluhan kayo eh. So, sabi niya kanina, hindi kasama sa round niya, pambungad lang yon. So, oh, walang problema sa akin yon kung pambungad man yon or uh, alam mo yun, parang appetizer eh, 'di ba? Kaso anong nangyari, uh, dun sa pambungad niya na yun is hindi nga naging effective. Hindi, uh, instead of setting round one uh, ng mataas na tone, na mataas na, na tone, hindi niya nagawa yun, no? Naging ano pa, naging uh, dahil dahil dun sa pambungad na sinasabi niya, his uh, ano, uh, mas uh, nawala yung ano, yung essence, nawala yung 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 standard, no? So sayang.
Uh, balik rin natin. Kung dun sa pambungad na yon is uh, nakapag-set si, si Chaliz ng, ng standards or ng tone, siguro mas naging malakas yung pasok ng round one niya. 'Di ba? Mas effective, mas magkakaroon siya ng kumpiyansa. So, ganun. Syempre, may iba yung story nun. Kaso nga lang, worst case is hindi naging ganun ka-epektibo yung pambungad niya. Kaya naapektuhan din yung buong round one niya. So, balik tayo. Pas pasok tayo sa round one ni, ni Chaliz. Uh, umikot sa Ace na, na anggulo. So, ilang beses na natin napanood si, si Chris Ace. Ah, hindi, hindi pa ako nagre-review ng mga battle. Napapanood ko na si Chris Ace. So, madalas ganyan yung, yung anggulo sa kanya about baraha, Ace, 'di ba? So, about sa baraha tsaka Ace yung laro ni, ni Chaliz dun eh, yung name play eh. So, ako personally, sabi ko nga sa inyo, ilang beses ko na napanood si, si Chris Ace, hindi pa ako nagre-review, wala pa akong channel, napapanood ko na si Chris Ace. Ganun palagi yung mga ano sa kanya anggulo. So, hindi ko nakita, uh, hindi ko nakita or wala akong narinig na bagong anggulo na ginamit ni Chaliz para kay Chris Ace. Yun lang. So, I think malinaw naman yung pagkaka, ano ko, explain ko dun sa, sa round one ni, ni Chaliz. So, Chris Ace, tignan natin.
Kontrolado ko yung baraha, lalo ka na alas.
Lalo ka na alas. Baraha daw ako, balasero ka. Tangina mo, sino ka? Mali ka ng binalasang baraha, pare, kasi matalim to, parang baraha ni Hisoka. Isa pa! Tangina mong baboy ka! Ang bobo mo, hangal! Pag ako...
Uh, Barahan ni Hisoka. So, sa Hunter x Hunter, si Hisoka dun. Okay?
Isa pa! Tangina mong baboy ka! Ang bobo mo, hangal! Pag ako tinoyo dito, sunog ka sa akin parang adobo ni Marshall! Pork chop daw ang puta. Sa Conger yon, gago! Game. Enigma, agar. Namiss mo ba ako? Kamusta, Monkey King Bar? Walang nakakamiss sa'yo. Nag-choke ka last battle mo, round two tsaka round three. Buti na pagbigyan ka pa. At kaya ka pinag one minutes kasi may utang ka pang tatlong minuto sa kanya. Na-trim of the top at hindi na na-feature. Dating cream of the crop, biglang nawala sa picture. Yung confidence niya naging confidential. Wala ka na nasabing hindot ka. Sadyang pag lumaki yung ulo, eh makakalimot ka habang pag nakaw lang ng choking lang kay Ipok yung achievement.
<laughs>
Yung kilala sa figures of speech, naging figure of speechless. Nang dahil lang sa nakalimot ka, natatandaan ka nila ngayon.
Woo!
Pero wag na natin pag-usapan yung choke niya.
Tagal na nun. <laughs> Joke niya, matagal yun. <laughs> Ikaw mismo yung dahilan kung ba't tuluyan ka natanggal. Ikaw mismo yung dahilan kung ba't puro selfie bar si Marshall. Kung siya nang susunog ng adobo, ako nang tutupok ng kadarangan. May chance ka sana makuha yung boto kung luto yung laban.
Galing!
Round two, Chaliz.
Galing, galing. So, ayun, ayun yung sinasabi ko sa inyo kanina. So, ang pinaka pinaka naging pambungad ni ni Chris Ace sa battle na to is yung rebuttals. So, ayun, ayun yung ina-explain ko sa inyo kanina na if yung pambungad na ni Chaliz is is na-deliver niya na maayos, makakapag-set talaga ng tone yun sa buong battle. Uh, ano, ayun yung nangyari kay kay Chris Ace sa round one niya, no? Yung rebuttals niya nakapag-set agad ng sto- uh, ng ng tone at tig- tignan niyo yung pasok ng ng sulat niya, yung written niya sa round one. Sobrang solido, 'di ba? And sobrang effective kasi nga na nabuo na niya yung ano eh, yung kumpiyansa niya dun sa buong round kasi pasok yung rebuttals niya. Then ayun, um, angles kalat, no? Grabe. Sabog-sabog yung ano, yung anggulo. Uh, about dun sa choke, about dun sa sa Marshall na sunog yung adobo, pork chop, kay Ponger yon. So, yung anggulo ng mga yung mga ginamit na anggulo ni Chris Ace dito is kalat, kaya sobrang daming punches. Kaya yun, dun pa lang uh, masasabi mo na, na sobrang uh, well constructed yung round one ni Chris Ace dito. So, para sa akin, sa kanya yun. It's a ten seven, malayo yung agwat nun. Bakit? Uh, in terms of uh, performance, delivery, uh, creative, tsaka um, ano pa yung isa? Kalimutan ko yung isa. Basta may isa pa. Kay Chris Ace yun. Lamang na lamang sa lahat ng uh, as aspects, elements. Diba? ten seven.
Puro ka na lang balik sa nakaraan. Alam mo, matagal ko nang kinalimutan yun. Kaya, wag, wag ako, wag ako. Kasi kung pag-uusapan lang natin yung choke, baka ikaw yung sakalin ko. At sige, seryoso na tayo. Meron kang kanta, meron kang kanta na pang suicide, na pinamagatan mong number nine. Pinakinggan yun ni Range ng nine hundred ninety-nine times, that's why he's out of his mind. Depression, anxiety at bisyong unhealthy ang binahagi mo sa kaibigan mo. So paano siya magiging steady kung may black pussing nang hihimasok sa ulo ng nine na parang logo ng Eveready?
Ever ready.
At oo, ikaw yung graphic artist ni Range na tagalagay ng kanyang sungay. And look what it manifested, bruh. Yung art mo kumitil ng ibang buhay at di mo na yun mai-edit pa.
At di mo na yun mai-edit pa. At ngayong di mo na siya client, kakalas na si Alas. Ka- Siyempre, kakalas na si Alas. Friendship over and cut off ties na malamang. Parang ay ay de las alas lang, di nakilala yung ex-boss kasi wala nang pakinabang.
X.
At sa grupo yung C A L, si J Black yung black pero ikaw yung negro. Ikaw naman tong Ace pero siya yung nagkamit ng kampyonato.
Hmm.
Ang ironic lang, no?
Okay.
Naging siya yung mga dapat kang maging at naging ikaw yung mga di na siya magiging at wala kang ibang masisisi, bro. Kaya pala, pinili mo na lang maging salamin ng mga kalaban mo, men, kasi di mo kayang harapin ang sarili mo. Chris Ace, mukha may takpan, pero kahit mag-headgear ka pa, you won't be able to cover up.
Okay, maganda yun.
Dito typical na sparring match na may punch, dodge, block. Ito'y reality slap ni Will Smith that we left this Chris Rock. Mm. At oo, magulo ang mundo ng ating laro. May puti at may itim. At kung saan tayo we can tell. Oo, ito'y chess match at ikay kabayo na ang galawan ay pang-L.
Galawan ay pang-L, ang dami mong alam, bobo.
Okay. So, ayun. Dito, sa round two ni Chaliz, hindi ko na isa-isa yung mga linya niya. Pero magkaiba yung round one and two niya. Sa, sabi ko nga sa inyo, di ba? Sa, sa round one, hindi naging epektibo yung mga sinasabi niyang bungad. Bungad na yung ano, sabi nating appetizer na, na mga linya. Hindi naging effective yon. Pagdating sa round two, uh, slow start. Slow start man si si Chaliz dito. Para sa akin, na igapang niya yon hanggang sa naiga, naigapang niya yon hanggang sa nakuha niya yung uh, peak ng, ng round niya at maging effective against Chris Ace. So, ayun, hindi, sabi ko nga sa inyo, hindi ko na isa-isahin yung mga linya ni, ni, ni Chaliz dito na para sa akin okay. Pero, yun nga, naigapang, slow start man si Chaliz dito, pero naigapang niya yon hanggang sa makuha niya yung pinaka-effective na line at pasok yon para kay Chris Ace.
Chess match at ikay kabayo na ang galawan ay pang-L.
Galawan ay pang-L, ang dami mong alam, bobo na to. Dinamay niya pa si Range, at least siya pag nag-gun bars, alam mong totoo.
<laughs> Aroy. <laughs>
Yo!
Tapos.
Sino nakakaalala na naglaban kami dati nito sa Rapolo? Taas kamay. Meron, meron ha. Bata pa tayo no, nakakalimot ka ng gago ka. Pero ngayong mature na tayo, sana nga tanda mo na.
Tinalo ko na to dati sa Rapollo kahit pa na-rewatch pa. So ngayon, rematch ba? Tang ina ka, mismatch na! Kahit pagtapatin yung achievements natin one by one, mangliliit yung profile mo sa akin parang one by one. Kasi paano aangat sa rap kung hindi sapat sangkap? At kung tinitrigger mo fight or flight ko, Brad, wala akong pakpak, Kent Valdecir Pisco. Bubusogin kita ng disco. Kakainin nitong pisco, itong pisco pag napisko. Bayad ang kadahit ko, mga L E D walang hinto. Tawagin mo tong Philosopher's Stone, tingga ginagawang ginto. Kaya kung gusto mong bumawi, buhay mo ang babawiin. Subukan mo kaming bitinin, ibibitin ka din namin.
<laughs> Eh, bitin.
Pasensya na ako natahimik, di dahil sa wala akong practice. Kaya ako nanahimik kasi nakaangat yung chalice.
Yung banat, pakinggan natin.
Tang ina mo. So, eto, bago tayo mag-start sa ba sa video na to, sabi ko, ang huli kong battle na ang huling battle ni Chris Ace na napanood ko is yung laban niya sa Motus. Hindi ko na alam kung sino yung kalaban niya doon. Pero anong sabi ko sa inyo? Uh, tignan natin kung madadala ni Chris Ace yung energy niya doon dito sa one Minutes. And yes, kuha-kuha niya yon. Um, yung ay, ano, yung nabitin na, na, na scheme, uh, medyo na ano ko yun, medyo na-predict ko yun na may fake joke doon. Pero hindi ko na-expect na kaya ako na nahimik kasi nakaangat yung chalice. So sa mga nakaka, sa mga hindi nakakaalam yung about dun sa chalice, ayun yung ano, yung sa simbahan, yung parang uh, ay yung ano, yung yung baso. Yan yung basta, yun, alam niyo na yun. Basta sa simbahan yan. So ayun, solid na na round yun, puta. Ang galing nung ano, ang creative ni ni Chris Ace ha. Sa rounds one and two nakita ko yung pagiging creative ni ni Chris Ace. So deserve na ni ni deserve ni Chris Ace makabalik sa sa liga. Ang galing niya dito. So basta no comment. Basta kanya yung round two sa ten seven pa rin, ay ten eight rather, kasi binigyan ko ng ng additional uh, points si si Chaliz dito kasi para sa akin mas naging epektibo siya sa round two compare sa round one, kaya eight puntos bibigay ko doon. Pero si Chris Ace, uh, na-maintain niya or hindi nga na-maintain eh, mas naging malakas pa si Chris Ace sa round two, kaya kanya pa rin yan. So twenty to fifteen, putan layo ah. Uh, round three.
Pag-usapan naman natin yung sinasabi mong pakpak mo. Tangina. Oo, nakaangat yung Chaliz kasi ikaw yung ibabagsak ko. At ang cute mo naman magalit. So ngayong galit ka, anong gusto mo? I-comfort ka ni Arek? Sige, siya daw yung agila sa gubat. Elepante sa kwarto. Honey badger kung sumugat, tas sa babae ay kabayo. Ha? Hayo pa! Kabayo sa babae? Sa babae lang ba talaga? Eh nung naisip ni Jay Black yung Dark Horse Clothing, nakapatong ka sa kanya! Tangina, gay shit! At siya rin daw yung Toto Dalubhasa, tunay na eksperto. Mahilig sa sining, musika, kasaysayan at iba pa. Eh anong silbi nun kung di mo magamot yung mental health issues at di mo masolusyonan, tangina ka? Kasi yung katotohanan ay ganun ka pa rin. Alak sa umaga, tambay sa gabi, at gala tuwing linggo, wala kang pinagbago. Kaya anong Toto Dalubhasa, baka Toto yung walang pag-asa kasi ni isang aral sa buhay, hindi ka natuto. At kung usapang punches lang boy, ito ay parang poker. It doesn't matter how strong this ace was pagkat unbeatable ang aking, unbeatable ang aking hand, ito ay royal straight flush. And I bet lahat ng sugarol dito sa'yo na pumusta. Because they never saw this coming, na magiging sunod-sunod pasabog ko parang Rizal Day bombings. Kaya yung mga kamag-anak mo, tropa at kakilala, ay mamumulang mata, bigyan na yan ng napkins, sapagkat di ka lang basta babagsak, malalaglag ka rin sa ring. Ito ay Joe Smith Junior versus Bernard Hopkins. At pagkatapos ay dadagdagan ko ng L yung pangalan mong Ace upang maging Lace, at dyan ko itatali sa leeg mo nang magwakas ka na. Di mo, mga, di mo pa nga sinusuot sapatos ko, alas naman, sintas pa lang, todas ka na. At wag na kayong magtaka, wag na kayong magtaka kung bakit tayo naglalaro ng baraha. At kung bakit tatlo na lang sa apat na alas yung natira kasi itong isa nasa kabaong nakalamay na pala. Time.
Last round, Chris Ace.
Okay, so hindi talaga ano, hindi talaga epektibo si Chaliz sa ano na to, sa battle na to. So pinakinggan ko 'yon, buong battle round one, round one, two, three ni, ni Chaliz, ineffective talaga siya. Uh, hindi ko alam, pero basta uh, hindi hindi ganoon ka-epektibo si si Chaliz sa ano to, sa sa battle na to. Maraming kulang, maraming butas, maraming marami akong napansin na kailangan niyang i-improve sa battle. So, hindi ko alam kung baka dahil ano lang, one minutes, pero nakakailang minuto siya eh, two minutes siya per round eh. Pero wala pa rin tayong nasilip or napakinggan na effective punchline para kay Chris Ace or solidong punchline para kay Chris Ace. So hindi niya naalog si Chris Ace sa all three rounds. Unlike kay, kay Chris Ace, no, round one pa lang masasabi mo na naka nakapondo na kaagad yung ano yung yung mga bara ni ni, ni Chris Ace para kay Chaliz eh. Pagdating sa round two, puta, inano niya, sinarado na niya, diba? Sinarado niya, tapos na to. Round three, ewan ko kung pap- ipapako na niya yung mga yung sinara niya dito. So, let's see.
Ang inalagpas ka one minute ah. Baka gusto mo, thirty second massacre kita. De, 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 de. Sino nakakaalala naglaban kami nito dati sa Rapollo? Taas kamay. Bata pa tayo no, nakakalimot ka ng gago ka. Pero ngayong mature na tayo, sana nga tanda mo na. Tinalo ko na dati to sa Rapollo. Ay, respeto na naman to yun, no? Kulit, di ba? Tawag dyan, deja vu, kasi tatalunin ulit kita.
Ay, gago.
Ipasabi mo kay Marshall, marami
Ayun, ayun yung sinasabi ko sa inyo. Uh, ibang klase yung Chris Ace ngayon, no? Battle niya sa Motus, battle niya dito, kakaiba. Kakaiba yung comeback. Ang lakas ng ano, lakas ng mga nagulat din ako eh. Akala ko ano, akala ko mali, 'di ba? Pero and, andun yung parang um, side of my mind na parang may setup to ah. Inulit niya eh, may setup. So ganun eh. Pero torn. Kasi ang ganda ng delivery niya na parang totoo na totoong ano siya, inulit niya yung ano or naulit yung yung linya niya. Pero grabe 'yun. Yung pagiging creative ni ni Chris Ace. Props.
mo na. Tinalo ko na. Kalimot ka ng gago ka. Pero ngayong mature na tayo, sana nga tanda mo na. Tinalo ko na dati to sa Rapollo. Ay, respeto na naman to yun, no? Kulit, di ba? Tawag dyan, deja vu, kasi tatalunin ulit kita.
<laughs> Galing.
Ipasabi mo kay Marshall, marami pang bagay na mas malaki sa battle rap. Matik yan lang hiya ka. Pero di yan dahilan para makapagpabaya ka. Dahil nangyari sa akin yan. Pero aking kinaya. See? Nang dahil sa ba... Hindi. Ilalaglag ko lang yung cup but I won't spill the tea. Simpleng irresponsable ka lang at pinili mo na mga twiran. Kung simple lang ang battle rap, ano kaya sa malakihan dapat ibuhos mo lahat? Kapag may oportunidad, ang presyo ng pagiging tao ay responsibilidad. Oo, may tungkulin kang dapat mo lang magampanan, alam mo bang? Sa bawat isang luni may isang daang badang, mapalad kang napadyaan kaya... Mapalad kang napadyaan kaya lakang karapatan. Ang daming gumagapang para lang mag-rap sa harapan.
Let's go! Nasayang mo, men. Patunayan mo na lang na dapat kang paniwalaan. Ironic lang.
Galing.
Napag-iwanan ka pero di mapagtiwalaan. Ito'y payong kaibigan lang naman, hindi paratang. Kung fastest rapper ng Cebu ka, paano ka napag-iwanan?
Walang mag-ingay para sa laban na yun. Polo Minefields, one minute Visayas.
Gogo. Tang ina, kakaibang Chris Ace yun, men. Deserve ni Chris Ace makabalik sa big stage na ng, ng Fliptop. Solid, solid. So, all three rounds, wala nang ano, uh, self-explanatory na yung battle. Kita nyo naman per round, kung pagtatapat-tapatin nyo yung per round, self-explanatory na talaga yon. Lamang na lamang si Chris Ace. Punchline, haymakers, effectivity, um, creativity, lahat eh. Diba? Kitang-kita. So, perfect ten, thirty points para kay, hindi, nine pala yung round one, no? nine ba yung round one? Tama, ten pala yun. ten seven, ganun kalayo. So, thirty para kay Chris Ace, then kay Chaliz, uh, eight, uh, ade, seven, eight, eight, seven, eight, seven rather, twenty-two. Tama? So, thirty to twenty-two, all three rounds kay Chris Ace yung boto ko dito. Malinaw. Sobrang linaw.
Chris Ace versus Chaliz, mag-ace pambes para sa kanilang pareho. At ang boto ng Orado, three zero, magingay para kay Chris Ace. Para sa Chaliz, kita bukas, bukas thirteen. Maraming salamat ulit.
Ah, pwede mag-shoutout kay Ket, kay Ket Anthony uh, uh, Atilio. Dapat bukas nandun siya sa gubat pero yun nga. May nangyaring aksidente sa kanya. Rest in peace sa'yo, tol.
Oh!
Yo, salamat kay sir sa paghatag at pagbigay ulit ng ano, ng opportunity.
Okay, so that's it. Uh, dahil one minute to, wala, wala tong uh, uh, explanation mga judges, pero kitang-kita naman all three rounds kinuha ni, ni Chris Ace yung battle na to. So, ayun. Uh, kita-kita tayo sa next na one Minutes Visayas, R G versus Penpluma. Gusto ko rin mapanood yung battle na yun. Kaya kita-kita tayo doon mga kumag. Peace out.